Welcome back to my channel, PastimeEtcetera. Gumala na naman tayo, guys. Iyan ang ating get up for today. Parang ang puti ko dito. <laughs> Sana nga pumuti na ako, pero mataba pa rin. So, tara. Tignan muna natin, baka maiwan <laughs> tayo ng mga kasama natin. Iba ang set ng mga gala buddies natin ngayon eh. Sinundo nga pala ako sa bahay. Actually, hindi ko talaga alam kung saan ang gora namin. So, sinabihan lang ako na magbihis. Nung tinanong ko kung saan pupunta, dyan lang daw sa tabi-tabi. Medyo nagduda ako, baka mamaya iniscam pala ako. Sa isip-isip ko, nako, prank time ata. Tapos habang nananakbo kami, since alam ko naman talaga yung daan, familiar ako sa mga dinadaanan namin, so mayroon na akong hint kung saan kami pupunta. Naisip ko, baka pupunta kami sa Nuvali. Kaya lang, lumagpas kami. So naisip ko, pupunta kami ng Tagaytay. I'm so sure of that. Ito ang siblings bonding namin na walang kaplano-plano. Pero mas gusto ko nga naman yung walang plano dahil tuloy-tuloy lang kaysa pinaplano tapos nagkakatamaran naman. Hanggang sa dito kami pumunta sa Crosswind sa may Napa. Actually, pang second time ko nang pumunta dito. Hello everybody! Welcome back! Hulaan nyo kung nasaan ako. <laughs> Napadpad ngayon sa mga oras na to. Puno ng pine tree. So, ibig sabihin na andito tayo nakarating sa Tagaytay ng walang kabalak-balak. Dito tayo umorder ng ating merienda at tulad ng sinabi ko, yung 700 na consumables ang ibinayad natin. Plus, of course, nagdagdag pa tayo. Sobrang na-miss ko kasi yung muffin na lagi kong kinakain dati. Kaya, yun ang in-order ko. Ang ganda ng lugar. Maganda yung ambience. First time ko dito sa resto na to. Kami yung nabudol ngayon. Ayun pa Ayun yung isang kasama namin sa likod.
Nabudol po kami.
Oh. Ayun oh. <laughs> Kaya para dun sa mga hindi pa alam, itong Crosswind pala ngayon ay may bayad na, may entrance na siya na 1,000 pesos. Ang 300 doon ay parking fee.
Yun.
Tapos yung 700 ay consumable. So kahit saan dyan, pwede nyong bilhin. Kaya ayun, hindi kasi kami <laughs> naniwala doon sa guard.
Hindi naman namin alam.
<laughs> Kasi nga, <laughs> pinagpipilitan namin yung alam namin na, uy, walang bayad ah, libre lang yun eh. Oh, hindi kami naniwala.
1,000.
Kaya ayun tuloy. <laughs> Ganun talaga yung mga tao na <laughs> galing ko sa, kung saan saan eh, galing pa sa kabihasnan.
Hindi po kayo makalabas. Hahanapan kayong ticket.
Oh, ay, nakakatawa talaga.
Automatic talaga 1,000.
<laughs> Oh, yun na, narinig nyo yan na kasi siya ang nagbayad eh, nakipag-argue pa siya <laughs> doon
Ha, kapupunta lang namin dito.
sa ticket booth eh.
Wala namang bayad. Hindi, nung January pa daw nagsimula.
<laughs> Ayun, so alam nyo na ngayon ha, may bayad na dito. So bawal nang basta na lang gumala dito ha. Kung ini-expect nyo na tulad dati na walang bayad, ay mali kayo. Hindi na masyadong madami ang tao kasi siguro nagulat din sila na may bayad na pala.
Nagkakaedad na na, iba na yung ano mo, yung parang iba na yung pananaw mo din at saka basta nagiging yung katotohanan na ito na.
Oo. Iba na talaga. Oo. O iba na talaga eh. Ngayon nga eh, hindi ko na ano, lagi ko na nakakalimutan kung ano yung susunod na sasabihin ko. <laughs> Kaya lagi sinasabi, tulad kahapon, kung ano-ano yung, tingnan mo, pinag-aano ako ng, ano, ng upuan. Kaya pala, hindi ko siya maganon. Ang hawak ko pala upuan ni Chris, ano na, <laughs> hindi pala yung nakaphone. <laughs> Tapos yung, no naman sa juice, yung pala, barbecue powder. Eh sabi ko, iniinom na ni Liam yung juice niya. <laughs> Kasi paglagay sa juice, sabi ni Liam, Lola, para yan dyan sa... <laughs> What a peaceful place. Magandang mag-recharge ng ating mind, body, and soul. Every time na magbabanding kami, anything under the sun yung usapan ako, walang katapusan kung saan-saan na napunta yung mga topics namin. Masayang tawanan, masayang kwentuhan, at mabuti na lang makulimlim ang panahon kaya ayos lang na maglakad-lakad dito at saka mahangin.
Doon kayo sa baba.
Boses yun ng photographer namin. <laughs> Bihira kasi kami magkasama-sama kahit parehas kaming nandito lang sa Pilipinas.
Dahil lang.
Sobrang busy kasi ang bawat isa.
Paminsan-minsan talaga kailangan natin ng mga ganitong bonding, yung parang makapag-ano lang, maiba naman, makapag-unwind naman at maiba yung ambience natin. Hindi yung puro trabaho lang, puro stress, at kung ano-ano pa. Parang kumunti na yung tao compared before. Siguro kasi yung mga alam na nila, hindi na sila bumalik dito. That's it for today, guys. I hope you enjoyed watching the vlog. Ayan na. Ayan na ang mga kasama ko. <laughs> Oh, babalik pa ba tayo dito?
Hindi na.
Babalik pa? Ay, hindi na.
Hindi na po.
<laughs> Okay, ayan oh. Oh, aha, oh ha. Tandaan nyo yan, guys. Yung mga mukha na yan, oh.
Nabubudol.
<laughs>
Mukhang budulin.
Nabudol po.
Nabudol kami.
Budulin kami, budulin.
Ayan, budulin kasi kami.
Nakakahapon guys.
Ayun. <laughs> Okay, so that's all for today.
Galing sa
I hope you enjoyed watching the vlog. But please don't forget to subscribe my channel, PastimeEtcetera. And hit that bell for you to be notified with the next upload. Buyers! Nasa sasakyan na tayo at uwian na. Okay, buyers ulit. Salamat nga pala sa gala. Alam ko na pala kung saan itinatayo ang pinakamalaking SM sa buong Pilipinas. Nasa Santa Rosa pala.